Kikilabutan ka kapag nalaman mo sa tagpi-tagping bahay na ito.
Na may nakatira.
Tao po. May kasama po kayo dito? Wala po? Pwede po kayo lumapit? May tatanong lang po ako. Dito po kayo natutulog, tay?
Oo.
Mag-isa niyo lang po?
Pa ako sa
Ito po si tatay. Ano po pangalan niyo, tay?
Alfonso July, sir.
Alfonso
July.
Alfonso Dulay.
Agulay?
Dulay, Dulay.
July.
Gulay?
Oo.
Ah, siya po si Lolo Alfonso Gulay. Ilang taon na po kayo, tay?
seventy-two, sir.
seventy-two years old po. Ayan po. Dito na po siya na, dito na po siya nakatira ko yan, oh.
Oh, dito siya nag kasi nagtitinda siya sa ano, sa may seven eleven.
Balot. Ah, may, ano po, may gusto pong tumulong sa inyo. Anong gusto niyong sabihin, tay?
Ay, wala na po, sir.
Wala na po.
Maraming bagay na po yung binigay niya sa akin, sir.
Ayan po. G-
Pangkain.
Galing naman po kayo na to, Mister and Missus Ryan Lagunos. Galing po sa kanila yung mga ano po, ito pong mga bigas.
Dito, ah.
Mm.
Oo.
Ayan po.
Bagay, bibigyan ko rin yung pare ko, sir,
Pasalamat ka kay kuwan,
<laughs> Ano po?
ng isa.
kay
Oo, ako. Pang pamilya, pang ano talaga. Kung wala ko minsan, walang ma pambili ng pagkain, sir. Talaga ako. Ano.
Ba't wala na po siyang lupa?
sa La Union, taga La Union siya, eh.
Ay, tiga La Union po kayo?
Oo, La Union.
Taga La Union nga kami, sir.
Saan po sa La Union?
Sa Aringay, sir.
Aringay? Ah, ba't napadpad siya dito?
Eh, matagal na rin ako nagtrabaho sa rice mill, sir.
Eh, nung kuwan ah, nagtrabaho siya sa rice mill.
Ah, rice mill?
Joseph Rice Mill.
Wala po kayong asawa dito?
Wala po.
Hindi po siya nakapangasawa?
Mga pamangkin lang, mga kapatid.
Anak, wala din po?
Wala rin po. La Union, mayroon po, sir.
Wala din po. Sa La Union may anak po kayo?
Opo.
Hindi na po siya kinukuha?
Hindi na, hindi na siya kuwan, ah, hindi na siya naka kumbaga sa kuwan, yung buhat nung nawalay siya ro'n, hindi na siya nakakapunta ro'n, hindi na rin siya wala na rin siyang contact ma
Ah. Baka ano po, makita kayo sakali ng anak niyo, ano pong gusto niyong sabihin?
Oo. Oo, sa anak mo pa
Eh, makahingi man lang ng konting tulong, sir. Kung,
Ayaw niyo pong bumalik sa kanila?
eh, ko, sir, kung anong kon, kasi mahina ko sa cellphone, sir. Wala akong cellphone.
Ito po, baka po sakaling makita po nila, ano po bang ano, uh, panawagan niyo sa kanila?
Panawagan mo. Panawagan mo sa kanya kung sakaling kuwan, matulungan oo.
Sa mga nakakilala kay, tay, kay tatay po. Uh, panawagan po kayo. Mabibi, ano po, i-upload ko kasi sa Facebook, baka sakaling makita po nila.
Mga anak.
Eh, salamat ha, sir, kung matawagan na, sir. Talaga wala ako kung hindi ako kumayod, sir. Wala ako talaga, sir, talaga.
Hmm.
Ano po yung mga bote dyan sa baba? Mga kalakal po?
Oo, binibenta ko rin, sir.
Oo, kalakal.
Hindi po kayo umiinom ng alak?
Oo, yung nangangalakal niya.
Ay, hindi na po, sir. Pitong buwan na, sir.
Hmm.
Oh, pati sigarilyo, sir, anim na buwan na.
Hmm.
Yan, mga binibenta niya, iniipon niya dyan.
Papanood kita.
Ay, boss. Kaway ka na, boss.
Vlogger ka. <laughs> Papanood kita, boss ah.
Yeah, boss. Thank you. <laughs>
Taga La Union ka, tay? Saan po kayo sa La Union?
Oo, sir. Aringay.
Karingay kayo?
Opo.
Baka sakaling makita ng mga anak niya, ah, uh, kundi tulungan siya or kunin.
Wala lang ako kasi. May na rin ako sa akong kasi, sir. Ay, wala akong cellphone, kaya mahirap.
Okay.
Pero sa pamangkin ko, kung tinatawagan nila, ma, ma, ka, makukontak ko.
Nakukontak.
Oo.
Hmm.
Nakukontak mo pagka ano.
Ano pong sinasabi?
Makukontak ko, sir, ganon.
Oo.
Ano pong sabi nila?
Eh, ayos naman. Eh, kung pinapakumusta kayo, anak mo, kinukuha ka, sabi pa sa akin, sir.
Hmm.
Eh, marami na salamat, pamangkin ka po.
May langgam na naman.
Magandang pagkakataon to, tay, kasi ito, vlogger to.
Opo, sir.
Hmm.
Napapanood ko yung page nito.
Di ba?
Marami na na iba-vlog to.
Maraming salamat, sir.
Oo.
<laughs> Di po.
Makikita kayo sa buong Facebook sa page. Makikita nila kayo, maraming tutulong sa inyo.
Hmm.
Lalo yung mga pamilya niyo, pag nakita na kayo sa Facebook account nila, ah, nakita nila yung kanyo.
Ah, baka sakaling ano.
Saka yung pupuntahan nila kayo rito.
Ah.
Eh, born again na ako na ngayon, sir. Kaya, nagbago na rin po ako kung maaari.
Hmm. Ako po, maganda po.
Oo.
Dati po mainginom kayo.
Opo.
<laughs>
Opo, sir. Pitong buwan na, sir. Pati sigarilyo, anim na buwan na rin.
Hmm.
Ay, ano, mag-isang buwan. Siga, uh, alak, mga pitong buwan.
Sige po tayo, baka sakali pong makita ng mga anak nyo, babalikan po namin kayo sa
Ah.
Ah, madalas na rin ako kasi siya may-ari dito, sir.
pag may gusto pong tumulong. Ay, kayo po may-ari nito?
Dati, dati. Dati. Ngayon, sinalo nung kapat yung kapatid ng asawa ko.
Oy, oy.
Pinap pinabayaan din.
Sa inyo po yung itong lupa na yan?
Eh, hindi. Ito lang to.
Ay, pwede pala yan?
Ito lang.
Yung gilid lang?
Oo. Eh, kasi hindi na rin maharap eh, bakit at ano, may alagang apo namin, bata.
Ah. Balik kayo na din po yung tumutulong lagi kay Lolo. Ah. Sige po, Lo. Ganun na lang po.
Ah, sige, maraming salamat po. May laking bagay po. Yan ninyo ako ng pagkain.
Tinitingnan-tingnan ko na lang siya.
<laughs> Ah,
<laughs> Sige po.
Sige, sige, maraming
Eh, boss.
thank you, sir.
salamat.
Ingat, ingat, ingat.
Sige po. Ah.
Ah, sir.
Antay.
Ah, sir.
Sige po.